Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa hindi pa nga daw kontento ang Los Angeles Lakers sa kanilang kasalukuyang lineup ngayon. At ang balita naman patungkol sa maaaring pag-sign ng Golden State Warriors ng panibagong superstar ngayon sa trade season. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa hindi pa nga kontento ang front office ng Lakers sa kanilang team ngayon. Sa ngayon nga po mga kaballers ay alam naman natin na sobrang lakas nga po ng ipinapakitang laruan ng Lakers. Para nga sa kaalaman ng lahat, pasok na nga po ang mismong Lakers sa quarterfinals pa lang ng in-season tournament at hindi rin malabong maitaguyod nila ito hanggang finals at tuluyan pa nilang makuha ang kampeonato, lalo pat malakas nga talaga ang kanilang nilalaro sa ngayon. Pero sa kabila nga po ng kanilang magandang sistema ay di pa rin naman nga po maiwasan na may lumabas pa nga pong mga trade rumors sa kanilang kupunan. Base nga sa pinakabagong impormasyon na inilabas ni Evan Sidery, nananatiling active team pa rin nga daw ang Lakers mga kaballers sa mga mangyayaring trade ngayon sa darating na trade season. Well, naibalita ko naman nga sa inyo ng mga nakaraan na hindi pa nga po kontento ang Lakers at gusto pa nga nitong masungkit si Andrew Wiggins dahil sa pakikipag-communicate pa nito sa team ng Miami Heat para sa availability nitong si Andrew Wiggins. Since madami nga po ang hawak-hawak na trade asset ng Lakers ay literal na ito nga sa ngayon ang kanilang puhunan sa pagsungkit ng mga bagong player na maipapasok pa nila sa kanilang kasalukuyang lineup ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa pag-sign nga ng Warriors ng panibagong superstar. Since wala na nga pong ibang dahilan ngayon para sa G S W na hindi gumawa ng trade move ay dito na nga natin masasabi na maaaring unti-unti na nga pong mabuwag ang kanilang kasalukuyang lineup ngayon. Dahil nga tatlong player lang ang literal na untouchable ngayon sa Warriors ay maaaring lahat nga ng kanilang second unit at ang mga natitira dito ay tuluyang maitrade pa para sa mas mga bagong player na kinakailangan nilang makuha. Sa katunayan, literal na bad trip na nga po si Jimmy Butler sa kanilang sitwasyon ngayon na ten to ten standings at talagang kinall out na nito ang Warriors mismo. Kaya posibleng dito na rin nga mga kaballers magsimula ang front office ng Warriors na maghanda na ng mas malaking desisyon na magpapabago sa kanilang team at sa kanilang sitwasyon. Well, another superstar. Yan nga po mga kaballers ang pinakakailangan ng Warriors ngayon, mapa-big man man O kahit sa ibang role, dahil kung titignan nga natin ng mabuti, hindi magiging sapat ang tandem ni Stephen Curry at Jimmy Butler ngayon dahil kahit man nga po perpekto ang kanilang duo, still kulang pa din at kapos ito dahil parati pa rin nga silang talo. Ayon din nga sa ibinalita ni Tim Kawakami ng G S W, nakatuon nga ang front office ngayon sa pag-alaga sa mga batang player katulad ni Kuminga, Podziemski at Moses Moody dahil sa mataas nitong trade value. It means maaari ngang gawing pain ng Warriors ito upang makasungkit ng malaking pangalan sa darating na trade season. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.